Oh.
Habang hindi pa kumikita yung kamay.
May aso dyan. Aso, bibi.
Wala ka mang ikot eh.
Ah, tara, tara.
Tara, tara!
Wala kang alimango dyan.
Ito may karayom.
Oh, may garahe ko.
Ito, dapat dinala ko.
Ani.
Paano? O, paano yan?
Bangka.
Wala sa vapor ni pare.
Oh, bibi, kagabi ka pa.
Nangina, challenge ko dun sa talangkay, binibiro ko lang eh.
<laughs> Dito tayo.
Uy, may binibiro ka lang din naman ah.
Ha?
Umangat pa tubig yan.
Hindi, dito lang. Dito rin dyan, din lang.
Hanggang dyan lang.
Dito lang.
Pero may mababa dito.
May mababa lang. Dito, isa dadaanan natin.
Binibiro ko lang yung talangka.
Nagbiro din naman ah. Akala niya, bibiro siya. Bibiro nga siya. Check hand sila. Check hand po. Pero kung malaki na ngayon, puta na
Ikot-ikot lang kami, katatapos lang namin ng charity.
Oo. Hindi ka ganun, ibabitawan mo lang naman kasi siya. Eh kaso, liwanag din kagawad oh. Ayan oh. Oo.
Salamat sa inyo kahit wala akong anak. Nakakatuwa rin kahit na.
<laughs> May mamangka tayo din eh.
Ito maganda mag ano, tama nagbabasketball, naliligo ko.
Hindi, abang ano, duduyan ka. Ayan.
Kada hakbang ko, lubog. Eh dito walang
Konti lang pala talaga yung ano dito.
Oo, oh, yan.
Tagbasa lang.
Oo. Konti lang talaga yung ano dito.
Boss. Yan, nag-charity dyan sa ano kanina. Tapos punta mo yung mga bata no kanina. Diyan sa... Yeah.
Uy, hindi mo na ba kaya? Hiramin ka na. Uy, handang tumulong.
Baka ikaw, hindi baka ikaw ilagay namin dyan. Pag uwi mo sa Manila, nakaganon ka.
Wala, hindi naman. Hindi naman niya masyadong diniinan.
Nangyari sa'yo, naka-wheelchair ka.
Ang gano'n naka-welder, daliri lang yun, ano, ano. Di mo binudyo, brad, eh. Sayang.
Wala nga tayong hawak. Kung may hawak tayo nun eh.
Oo, yung...
Ilalagay ko pa. Ay, tanga mo, bibi.
Yung, yung sana yung highlights, yung lips to lips kagabi, tapos yung alimango.
Yeah.
Uy, marami pa tayong ano dun, ah, yung hindi mga umaten, no?
Sumugat.
Ayan, dito may simbahan din siya. Maliit lang pala talaga siya.
Hindi niya sana yung kumot ko kagabi. Yung barangay dito.
Gabi, ganyan yung kumot ko, giniginaw ko eh. Yung lambat. Lambat ni tatay.
Oo. Oh.
Ang ginaw, ang ginaw kasi kagabi, okay na sa yung tulog ko to, wala naman lamok, pero
Ano na eh, puro, puro palaisdaan na.
Presko, no?
presko dun eh, sa, sa bangka.
Oh, da- dapat nakasama ka ni tatay kanina umalis.
Kaya nga eh.
Ah.
Sarap ng tulog ko dun sa bangka eh.
Wala na rin talaga.
Pero hindi ito bumabaha dito ko.
Ayan, dito.
Pag nag-high tide na.
Da, magandang hapon po.
Umaga na pa.
Ay, umaga pa pala. Uwing-uwi na kami. <laughs>
Egol sa inyo, ha? Basa, ah.
Ba, dito ba?
Egol.
Ano, papasan kita?
Kargahin.
<laughs>
Sabi ka dapat, Hindi, meron akong tsinelas.
Ito yung papasok ng eskwelahan.
Nasa motor naman. Ang layo ng motor natin.
Ah, eskwelahan.
Dito wala kaligtas.
Pero dito, meron din tayong ano. Ah, papasan kita.
Oo, tara.
Si Randy wala ligtas.
Wow, sweet naman ni ano, pre.
Tapos, ilan na, ilan na pa, ilan na pa.
Baka tayo sa bahay ko, uwi pa tayo.
<laughs>
Okay na. Tama.
Dito, kaliwa. Ay, kanan, kanan tayo dyan.
Kiss mo din, kiss mo din. Kaya pala egol eh.
Dito tayo kanan. Ito yung basketball court.
May ano pa, ayan oh.
Dapat nga dito tayo pang T V din. Kaso sabi ko, okay na tayo doon.
Sa gulong. Ikaw lang may sticker dito sa gulong, ha?
Ayan. Eh, yung eskwelahan.
Ah, yan.
Ilan lang pala estudyante rito.
Pero nga dyan, hindi ka kanina dito.
Yan sa sopas sabi mo.
Okay dito, gawa. Sa tira lang dito.
Ah, yan.
Ayun. Court lang sira, ah. Ah, pag graduation dito siguro ginaganap.
Ah, dyan. Dyan sa loob.
Ah, dyan na rin sa loob. Dito mas okay.
May ano rin kasi dyan, may stage din sa loob.
Ah, meron na rin.
Ayan, yung stage nila.
Pero ako,
Yung bungad.
ito pala isda na sa
Oo, oh, puro pala isdaan tayo ikot.
Ano kaya mga isda yan?
Bangos.
Yan,
Ngayon kayo man lang napunta rito, bossing? Saan ka ano? Baliwag po. Pero, ang ano, yung pala, Bulacan din, ano. Kaso, nalalawa ka sa ng Bulacan na ano, kasi ako. Kaya ito talaga, kahit saan lugar. Ako, laki talaga ako rito.
Ah, dito talaga sa ano, dito sa lugar.
Ito talaga lugar.
Ikaw iniintay ko, iniintay ka ng tsinelas eh. Ako pa iniwan mo.
Doon kami, doon kami dumaan eh.
Hinahanap ako, naghanap.
Ay, ikot tayo mag ano. Piso-piso? <laughs> Ayaw talaga.
Ay, ayaw ka talaga, ayaw ka talaga tanggapin.
Ayaw talaga.
Ayaw talaga, ayaw. May usog, may usog.
Nakasyat lang kasi kayo eh.
Umuuto ka lang, makatira ka lang.
Nakasyat lang kasi kayo ng Budweiser.
Tagay lang talaga tayo.
<laughs>
Hindi sa bola, sa bote lang.
Nasaan si Pang?
Hindi, doon, mama.
Umiinom na eh.
Sabi ko sa kanya, sasama ko ma maikot yung mga dating bahayan eh.
Yung mga kababata mo nandito.
Wala na. Ang kababata ko kanina yung babae. Yung si Kagawad.
Yung nakasalubong natin.
Hindi, yung Kagawad na nagsasalita na babae.
Pero dito ka talaga lumaki, ano?
Mm. Kagawad na babae nagsalita kanina. Doon sa ano natin.
Naka-violet?
Oo. Oh. Yan ang mga kababata ko. Yung iba kasi, wala na.
Yung iba kababaho na.
Wala na, nag-ano na. Si Alisa na.
Alisan na.
Ito mayaman to, ibig sabihin.
Yung si ano. Oh. Ayan yung ano ng ano. Sila, oo.
Chairman ba yan?
Bahay ng chairman yan?
Oo. Oh, magandang tanghali po. Oo. <laughs> Kilala ba ba? Ah, andito ako din. Lalim pa yun. <laughs> Naabot na may mga bata no kanina? Ah, ako ah. Pagka wala, doon na lang sa P sa ano. Meron.
Tuhan. Yun ata yung... Ay, hindi, O T pala ng ano.
Di siya kalaki yan, no? Tek, no? Hindi siya kaya kalaki.
Pero peaceful dito, no?
Peaceful, walang gulo.
Ang dulo lang pagka mga alas singko.
Ganun ba?
Tayo.
Thank you po. Laking tulong talaga yung ano na ginawa mo, no?
Ah, nakapit eh. Nakapunta ba bata mo ron? Bakit? Hindi, doon ka na kaya ano, meron kay Leonie.
Hindi, meron pa naman.
Nakaiwan naman lahat.
Apat na libo.
Hindi ka nakapagpapagpag.
Ay,
Balikan na yan, balikan na yan.
Ah, ano? Bakawan. Bakawan yan, hindi yan kalabaw.
Bakawan. Bakawan.
Oo, oh, hindi yan ba? Hindi nga, hindi nga kalabaw yan. Baka yan eh.
Kalabaw kasi yun pag ano.
Ay,
Oo, yun. What?
Atake mo na! Leo!
Naku, putik.
Atake mo na kayo!
Ay! Chat-chat talaga magkaibigan. Mas Mario.
Parang nag-video. Oo.